Mabigat man sa kalooban, isang ina ang personal na humingi ng tulong sa mga otoridad upang ipaaresto ang sariling anak na umano'y sangkot sa iligal na droga sa Purok 6A Aplaya, Bunawan, Davao City noong Linggo ng umaga, Agosto 10. Kinilala sa ulat ang nag-report na si alias Alice, 42 taong gulang, residente sa nasabing lugar, na nagsabing napansin niyang balisa at tila wala sa sarili ang kanyang anak, isang 20 anyos na construction worker. Habang pinagmamasdan, nakita umano niya ang isang malaking bloke ng tuyong dahon ng pinaniniwalaang marijuana na nakabalot sa transparent na cellophane at nakalagay sa isang pack bag. Alas 9:30 ng umaga, kasama ang kanyang kinakasama, tumawag si Alice sa Bunawan Police Station upang humingi ng tulong. Agad na rumesponde ang mga pulis at dinakip ang sospek sa mismong tirahan nito. Sa operasyon, nasamsam mula sa pag-iingat ng sospek ang tinatayang 1,000 gramo ng hinihinalang tuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.5 million pesos. Kabilang sa mga narecover ang isang bloke ng marijuana na nakabalot sa plastic cellophane at ang bag na pinaglagyan nito. Dinala ang suspect sa Bunawan Police Station para sa dokumentasyon at inquest proceedings. Sasampahan siya ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinuri naman ng pulisya ang ginawang hakbang ng ina na sa kabila ng hirap ng sitwasyon, pinili ang tamang landas at nakipagtulungan sa mga otoridad upang pigilan ang mas malalang kahihinatnan ng kanyang anak. In the heart of changing lives, ito si Jofel Candado ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.